Hello people and hello Gidsers! Welcome back to my YouTube channel! And again and again, nandito po tayo muli sa third floor ng one six eight Mall. Uh, ang pangalan po ng kanilang store ay Nela Rocafort. Nela Rocafort. Ito ay matatagpuan sa three L zero six, one six eight Shopping Mall, Solar Wing, Phase five, Binondo, Manila. So, eto po yung nire-request ninyo, no? Matagal na magkakaroon tayo ng part two at alamin natin yung nagagandahan. Nakikita nyo na background ko, nagagandahan Filipiniana na wala sa iba. Dito lang po yan sa third floor kay Ma'am Nela Rocafort. So, eto ang magandang sample na nasa likod ko, no? Aalamin natin kung magkano ang mga presyo ng bawat Filipiniana. Siyempre yung mga barong din para naman sa kalalakihan. So ano pa hinihintay nyo guys? Samahan nyo ako at alamin natin ang iba't ibang prices ng kanilang mga Filipiniana. Let's go! Okay, mag-uumpisa na po tayo ng mga Filipiniana dito sa third floor. No? Alamin natin yung mga presyuhan ng mga nagagandahan Filipiniana na at the same time eh pang-artistahin na rin, no? Artistahin ang kanilang mga Filipiniana dito.
Yes.
Siyempre, unahin natin itong magandang Filipiniana ito. Ate, come on, let's go. Magkano yung ganito mong Filipiniana?
Dito po sa set, two eight po hanggang two five.
two thousand eight hundred, isang set yan.
Opo.
Oo.
Pwede man naman top po.
Top lang. Magkano naman pag top lang?
Top lang po, one eight.
one eight ang top lang. Ano to? Kasama rin yung inner?
Pwede po.
Oo, one eight yon. Pero, kung tatawad sila, pwede tumawad.
Pwede naman po tumawad.
So, yung one eight magiging one five.
one five.
Eh, kapag yung nasa baba lang, yung skirt lang, one two hanggang one thousand.
Pwede po, one two hanggang one thousand.
Ito naman kulay pink, ate.
Parehas lang po sila nito.
Ah, isang, isang package siya.
Opo.
one eight for only one thousand eight hundred. Kapag top lang,
Pwede pong nag-umpisa sa one eight hanggang one five.
one eight hanggang one five. So, pare-pareho silang tatlo. Ito rin. Ito naman guys, medyo iba yung tela niya, no? Medyo makapal. Magkano yung ganitong ano?
Ito, two thousand hanggang one eight.
two thousand hanggang one eight. Ang ganda. Ang ganda ng combination. Sino yung pumipili ng combination na yan? Si ate.
Siyempre, yung pinakamaganda naming boss,
<laughs> Siyempre, no? Meron siyang mga magagandang ano, combination. Merong, anong kulay nga ito? Beige? Cream.
cream,
Cream tsaka emerald. Tapos meron siyang mga old rose.
old rose,
Tapos yung blue and then beige.
blue, tsaka beige.
Oo. Meron din naman dito mga old style. Yung mga dating ano. Ito ka, girl. Ay, kabila ba? <laughs> Okay. Dito naman sa kabila ay meron din siya mga, magkano nga yan?
Yun, navy blue. Kaparehas po ng cream.
Ah, navy blue. Tapos meron din siyang skirt na, ay, spaghetti pala to.
Hindi po, spaghetti po yan. Yeah. Below the knee.
Oo. Magkano pag-package na ganyan?
Ito, package niya two eight.
one eight?
two eight.
two eight, two thousand eight hundred. Ngayon, ito yung pinaka-in demand sa lahat, no?
Yes, Kimona ang pinakamaganda.
Mga, oo, kimono ni Sarah Geronimo.
Yes.
Magkano yung ganyan? Yung kay ano, Sarah Geronimo?
Ganito, one five.
one five. Isang, isang, isang ano na yan?
Yes, mura na po yun. Yung isang buo, two five.
two five yung isang buo. Ayan. Ang taray, ang ganda. Ito naman,
Kaparehas din po nung dun sa kabila, two five.
sa kabila, magkano yung ganyan?
two five yung ganito.
two five din. Ito pa yan, oh. Mga purple. Tapos meron din siyang mga, uh, midnight blue ba to?
Me, to,
Anong tawag dyan? Ang ganda ng kulay, no?
ganun pag combination.
Mm-mm. Ang galing talaga ni ate mag-ano ng mga ano, combination. Ito rin, ang ganda.
Ito rin, kay Sarah Geronimo rin.
Very class. Oo, Sarah Geronimo.
Cream.
Cream. Magkano ulit yung ganyan, ate?
Ganito, two eight hanggang two five. Set na po yun.
two, two eight hanggang two five. Isang set na yon, guys. Ito naman, kapag ka couple ang hanap ninyo, oo, couple ang hanap ninyo, meron silang couple na barong o Filipiniana.
Ito, oh, couple sila. Yes, meron tayong couple.
Yung pang girl, nakaset siya as two five.
two five.
Sa, sa lalaki naman, two thousand.
two thousand.
Kasama na yung two, ano, pants dun, no, sa two thousand. Ayan. Okay. So, meron din sila dito sa kabila, no? Kulay green naman. Ito. O, magkano yung ganyan?
Ayan, sa perfect.
Ha?
two five din po yung ganito.
Ah, isang set din yan. two five, two thousand.
Yes.
Ang ganda ng kulay.
Yes, perfect.
Ang ganda ng combination. Anong tawag ulit?
Ito, green to. Ito, bolero.
Bolero ang tawag. Bolero. Ayan. Tapos ito, no? Kasama.
Skirt.
So, for only two thousand five hundred?
Yes.
two thousand five hundred. Okay. So, ito yung ganito naman.
Yan yung tinatawag na Maria Clara.
Ah, ito yung Maria Clara.
Yes.
Okay. So, pagka ganito, magkano yung ganyang three thousand five hundred?
Magkano set nito? three five.
So, sa mga ages, forties, or kahit anong ages, no?
Yes. May sizes naman po.
May sizes. Merong small, medium, and large.
Yes.
Okay.
May ibang kulay din po.
Ah, may iba't ibang kulay din siya.
Yes.
Okay. Tapos, ano pa yung pwede nating, uh, i-feature dito? Okay, ito, ito, itong ganito.
Ito, barong panlalaki. Ito mga bagong kuwan, yung may pinya kukon kami, may husilin.
Etong ganito, magkano yung ganyan?
Ganito, one eight.
Oo. one eight, one thousand eight hundred.
Di ganito.
Okay, wow.
Yes.
Sa mga lalaki naman, magkano yung ganito mo?
Ganito, mura lang po, one five.
one five for only one thousand five hundred. Ayun, hanggang dun sa taas, oh. Hanggang dun. May iba't iba silang kulay na pwede nyo pagpilian.
Iyon na lang po yung iba. Husilin yung tela at saka meron tayong pinya kukon. Ito yung pinya kukon.
Oo. Ah, ito ang pinya cocoon. Magkano ang pinya cocoon?
Yes. four five po.
four five, four thousand five hundred. Lahat ito, ate, four thousand five hundred.
Ito yung two five, husilin tela.
Okay, two thousand five hundred. Ito naman,
Ito, pareho nito.
two thousand five hundred din.
Yes.
two thousand five hundred din ang barong. May mga i- available sizes?
Meron po, complete size.
Wow, complete sizes sila dito. Okay, so ito yung mga ano na, old stock nila, tama ba?
Yes.
Okay, yung ganito naman, magkano yung ganyan ate?
Ganito, two five din po.
two five din yan.
Yes.
Okay. Hanggang saan yung two five mo? Itong pink?
Hmm. Opo, hanggang dito.
Ah, okay. Hanggang doon sa may black and brown. two thousand five hundred.
Yes.
Ito mga bolero nasa itaas, magkano yung mga ganyan?
one five po din.
For only one thousand five hundred. Kung sakasakaling tatawad ang ating mga subscribers, magkano ibibigay yung two five?
Pwede naman po hanggang one one.
one one. Ha?
Yes.
one thousand one hundred?
Yung top lang.
Yung top lang. Okay, one thousand five hundred yung top lang. Doon naman sa itaas, magkano yung ganyan?
Ganon din po, pareho rin po yung price.
Ah, pare-parehas din. Mula, ibig sabihin, mula doon hanggang dito sa dulo?
Yes. Yes.
one thousand five hundred or one one?
Pwedeng tumawad.
Okay, one thousand five hundred hanggang one thousand one hundred. Ayun, okay. So, depende yun sa inyong pag-uusap ng may-ari dito, no?
Di ba mga mami maganda?
Kung magkano yung inyong mga tawad para sa kanya.
Kukunin na ito, be. Green.
Siyempre, ito ay presyong divisoria at uh, presyong retail.
Retail.
Tama? Okay. So, yung ganito ate, magkano yung ganyan?
Ganyan, two eight po yung set niya.
two thousand eight hundred yung isang set niya. Mula rito hanggang dito, two thousand eight hundred.
eight hundred.
Same din ito, itong kabila.
Yes po.
Yung uh, inner niya is kulay black.
Black. Kulay black.
two thousand eight hundred din.
Pwedeng ibahin ang inner.
Oo, pwedeng ibahin yung kulay ng inner niya.
Yun ang mga poncho naman natin.
Mm-mm. Ito ang ganda nito, oh. Magkano yung mga ganyan mo?
Yes. two eight din po yung package namin.
two thousand eight hundred yung package. Ito para ba sa mga public school to, di ba?
Yes.
Ayan, ang ganda, oh. Mga pang-public school siya, guys. two thousand?
Pa eight hundred.
two thousand eight hundred hanggang two thousand five hundred pwede, no?
Yes, pwede.
Okay. So, ito naman mga ganito mo, magkano yung ganyan?
Yan yung mga poncho. one five, yes.
Poncho? Poncho?
Yung tinatawag na poncho.
Oo, parang ito pala yung poncho.
Yung mga pamatong lang sa mga dress, nakapants.
Oo. So, magkano yung mga poncho mo?
one five hanggang one two.
one five hanggang one two ang mga poncho.
More colors. Madami tayo niyan.
May mga available sila na iba't ibang mga kulay. Ayan. Tapos, ang ganda ng barong na to. Paki-open naman. Ba't naka-black siya?
Dito, dito, nandito yan.
Ah, nandyan yan.
Coat barong.
Okay. Coat barong ang tawag.
Yes.
Meron din silang tinatawag na ano, yung parang jacket ba yun?
Ito siya, coat barong. Yan yon.
Coat barong ang tawag.
Yes.
Ayan. So, magkano yung ganito mo ate?
four five yan. Pwede yan sa pag-groom.
Four, four thousand five hundred. Pwede rin daw tong pang-groom. four thousand five hundred. So, meron sila ditong iba't ibang style.
Assorted po yung borda. Available ang size.
Mm-mm. Ay, ang ganda, oh.
Diba? May black embroidered din.
Pare-parehong prices nila.
Yes.
four five.
Yes.
For only four thousand five hundred, meron ka napakagandang ba- coat barong na tinatawag.
Coat barong.
Yung mga ganito, kasi yung tela niya ay iba. Anong tawag sa tela na yan?
Ito, tela nito, pinya organza.
Pinya organza. So ito ay mura lamang, no?
Yes, one five.
Nagkakahalaga ng one thousand five hundred.
Assorted ang borda.
Compare sa tela na to. Ang tela na to naman ay Taiwan Husi.
Taiwan Husi.
So syempre iba ang Taiwan Husi sa organza.
Organza, pinya.
Ito naman itong mga nasa baba mo. Anong tawag dyan?
Ganyan po, pinya organza rin po yan.
Ah, mga pinya organza rin siya.
Full, mga full buttons po yan.
So lahat din ng mga sizes meron kayong available.
Meron po available size.
Small, medium, large, double X L hanggang five X L or five X.
Small to hanggang five X. Pinya ko. five X. Yung pinya ko kunin ko. Kita niyo.
Ayan, okay. So hanggang dun sa may taas. Meron din sila mga, kung, kung ang kasal ninyo ay may motif, no?
Yes. Oh, pwede din available.
Diba, ang motif nila mga apple green. So lahat yan puro apple green.
Yes, meron. Yes.
So kung kukuha sila ng package sa inyo, magkano naman?
Depende po sa dami.
Uh, halimbawa, nakaset siya ng uh, isang dozen, one dozen.
One dozen na. Terno po ba or barong?
Oo, barong.
Kung barong, pwede na siya sa one one.
One one isa.
Yes.
One one each.
Nakaset na po.
Pero kung tatawag pa, pwede naman. Basta pumunta lang kayo dito.
Pwede naman.
Personal na pumunta sa Nela Rocafort three M zero seven.
Three.
Tama ba?
Yes.
three M zero seven one six eight. Ayan, malinaw ate, di ba?
Yes.
Ayan. So tagalan natin kasi yung iba, inuulit-ulit. Saan po yung address? Ano po yung contact number? Malinaw, di ba ate?
Yes, malinaw.
Ayan. Okay. So ano pa yung mga pwede nating ano, um, ipakita sa kanila?
Yung maraming namimili.
Ay, wag ba? <laughs> Mga copyright tayo. Ayun no, hindi pa natin na-feature.
Thank you.
Na-feature na ba natin yan?
Alin po ba dyan?
Ito, itong ganito.
Ayan, hindi pa.
Parang pang ano, maestra to.
Mga sitro.
Parang pang teacher, ano.
Mm, mm.
Magkano yung ganyan?
Ganyan, one eight hanggang one five.
one eight hanggang one five. Ito rin, pang teacher din ito.
Available.
Magkano yung ganito mo?
Yung, yung mga ganito, dress po to, painting. Ito yung sinasabi nilang painting.
Dress, painting dress. Oo, magkano yung painting dress?
Yes. two five hanggang one eight.
two five hanggang two three. Ah, hanggang one eight.
Pwede. Yes, mababa lang yun.
two five hanggang one eight lang pala.
Meron din po, meron din tayong pambata.
Ayan, meron silang pambata.
Super ganda.
Malapit na naman ang mga buwan ng wika. Magkano yung ganyan?
Ganito, two five.
two five din. Ano nga tawag dito yung ginamit dyan?
Dress sequins.
Sequins.
Maganda to kasi mano-mano to, hindi yung siya ko.
Ayan. Oo, talagang pinaghirapan.
Pinag, opo.
Mano-mano. Ayan. Okay. So, sa mga kalalakihan naman, wala na? Yun lang, ano?
Yun lang po.
Okay, so would you like to invite our subscribers?
A few moments later.
Hello po, ini-invite ko po kayo sa aming store.
Sa Divisoria, three M zero seven sa third floor po. Sa Nela Rocafort.
Yan. Dito sa store nila, marami silang magkakadikit, no?
Meron po, madami po.
Oo. So, ilan yan? Yung magkakadikit na eleven stores?
eleven. Yes.
Napakayaman naman ni ate. eleven stores pala kanya rito, no? Dikit-dikit. Ayan. So, ang pangalan ng kanyang amo ay si Miss Nela Rocafort.
I see. Nela Rocafort.
Yun yung magandang may-ari ng kanyang anang tindahan na ito. So, yan.
Thank you po.
Bye! Thank you for watching, guys. God bless. Bye-bye.
Meanwhile.
At saka nag, pag nag buwan ng wika at saka U N, puntahan mo ako.
Buwan ng wika. Hindi, maski po ngayon, di ba, yung mga graduation, lahat sila naka-Filipiniana.
Mm-mm.
Paano to?
Mm-mm.
Ayan, Gidsers, pakisuportahan po ang ating uh, ano ngayon, no, na feature na barong. Dahil napaka-generous po ng may-ari. Walang iba kundi si Ma'am Nelia. Thank you, Ma'am Nelia po ah.
Nela, Nela.
Ma'am Nela, thank you so much po sa barong na binigay niyo po sa akin. God bless you and more power po sa inyong store.